Alam mo ba na kapag nag-ride ka sa Infanta Quezon ay marami kang pagpipilian ng mga spot na bagay sa panlasa mo? Tara, isa-isahin natin ang mga pasyalan para sa'yo. Una, itong lihim na lagusan na mala Jurassic vibe sa Santa Maria. Sunod, Arko ng Infanta kung saan tumitigil ang mga rider para kumuha ng mga picture o magtambay sa ganda ng K M ninety Little Baguio na may iba't ibang mga atraksyon, lalo na ang Tiger Head. Sunod ay ang Kirosip Falls na swak sa lamig at ganda ng kalikasan. Next, ang Kakawayan Falls na may fifty pesos entrance. Sunod, ang Pinlac Falls, fifty pesos entrance. Sunod, Lola's Heaven, thirty pesos entrance. Next ay itong A J Waterfalls na may konting trekking pero sulit pagdating. Sunod ay ang K M twelve Resort na sa tabi lang ng kalsada. Next, Hidden Paradise Resort, fifty pesos entrance. Sunod ay ang Villa Marcelina, thirty pesos entrance. At ang panghuli ay ang M G Agos River na walang entrance fee, at kung gusto mo mag-overnight ay meron silang mga kubo na pwedeng rentahan. twenty-four hours stay na yon. For as low as four thousand, good for eight packs na. Up and down na yan. five thousand pesos naman, fourteen packs. six thousand five hundred pesos naman, sixteen packs. At ang kagandahan pa dito ay libre na gas nyo sa pagluluto. Hindi lang dyan nagtatapos dahil meron silang coffee shop dito na sobrang aesthetic ng ambience. Kung cottage naman ang gusto nyo, meron din sila five hundred pesos. At kung floating cottage naman ay one thousand five hundred pesos, good for fifteen packs na. Kaya saan ka pa? Sit na yan at itag mo na ang tropa mong last year pa nagplano. Ride safe and God bless.